Good morning, good morning. So isa, ito isang technique ito kung paano natin matatanggal yung uh, bearing. So ito yon, naggawa siya ng uh, uh, isang tools na binutasan niya sa gitna. Dapat yung kasya lang yung bulitas ng bearing. Tapos pinalaki niya yung butas ng nakasya yung kanyang tornilyong ilalagay. Then yan po ang magiging itsura. Then i-welding naman yung kanyang nut. So magiging adjustable siya habang uh, pinipisil nat, uh, na hinihigpitan natin yung tornilyo, bumubukas naman yung ating bearing. And then kasunod na gagawin ninyo, tulisan nyo yung pinakadulo ng inyong nut para magiging uh, siya yung pinaka pusher ng ating uh, bulitas ng bearing. So lalagyan nyo siya ng tigdalawa doon sa kabilang bearing. So depende na lang sa sukat ng bearing ang inyong ilalagay na bulitas. So tigdalawa siya sa kabila. And then ipapasok nyo lang doon sa may, sa may kung mapapansin nyo, nakikita nyo na pag uh, hinihigpitan nyo yung tornilyo, lumalabas yung pinakabulitas. And then gumamit siya ng isang uh, rod na matigas. And then hinigpitan niya para pumasok yung bearing doon mismo sa case ng naiwan. So pupuksakan nyo, pupukpukin. Yan, madali lang siyang lalabas kagaya ng inyong nakikita. So pwedeng pwedeng gayahin.